Welcome back po sa ating panibagong video at welcome sa ating channel. Sa mga bago dito, ini-invite ko kayo na pindutin ang subscribe button sa baba at ang bell icon para manonotify kayo kung may bago tayong upload na video. So ayun, sa video na ito po ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko nag-update ng aming ECDIS. So wala na ho kami dito ng paper chart na ginagamit, dalawa yung ECDIS namin. At kapag meron kayong isa lang yung ECDIS, kailangan ng may backup tayo ng paper chart. So dito, dalawang ECDIS, ECDIS number 1, ECDIS number 2. Wala na ho kaming paper chart na ginagamit. At yun ang ipapakita ko sa inyo. At isa yun sa pinakamahalagang responsibility ng second officer dito sa barko, ang i-maintain ang ating ECDIS na up to date. So panoorin niyo po ang video na ito.
Perfect, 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 perfect.
Hello mga sir, good morning. Ayan, duty tayo ngayon. Time check natin. Ayan, 2:30 ng madaling araw, 02:30. So tuturuan ko kayo kung paano mag-update ng ating ECDIS. So yan, nakikita nyo yung ECDIS number 1 natin at ECDIS number 2 sa ating likuran. So i-update natin para sa weekly update. So yan guys, ang ating ECDIS number 2. Ito yung ating master ECDIS. So we are using Transas or yung Wartsila. So under na sila ng Wartsila ngayon. So i-update natin para sa weekly updates. So ito, punta tayo sa Navi Planner. Yan, pinakadulo, Navi Planner. Click natin yan. Then, punta tayo dito sa status page sa lower left corner. So, click natin yan, status page. Then ito, may lalabas na panibagong tab. Ayan, naka-online siya. Hindi na tayo gagamit ng USB para i-connect sa ating computer. So, direkta na siya. Naka-online. Hanapin nyo lang dito yung update catalog. So, ang una nyo i-update palagi ay catalog. Click natin yung update catalog. Yan.
Then, next, ENC, next natin. Click next. Then, ito, may nakalagay dito, order for catalog request. Yan. Kung gagamitan nyo ng USB, click nyo yung save to disk. Pero kung may online naman kayo, may internet yung ECDIS nyo connected, send request na kayo dito. Send request, direkta na yan. Then, click nyo yung finish. Yan, estimated data, nakalagay dyan. Size is 3 MB. Make sure you have enough traffic to download the data. Continue. Yes natin para ma-continue. Yan. Then, close muna natin yung tab na yan para makita natin. Yan, mapapansin nyo dito, ENC, catalog, ito, sending. Yan, nakalagay dito, sending para sa date ngayon, January 7, 2021. So, ito yung week 1 natin para sa 2021. Kapag na-receive na niyan, may nakalagay dito, complete na date, then installed. So, makikita natin mamaya dito sa chart catalog yung updated na week. So, ito, currently meron tayong week 53. So, mamaya, week 1 na yan para sa 2021. Yan, sending siya kanina. So, ngayon, nag-send na dahil nga online siya. Balikan natin mamaya kapag naka-install na siya. Ayan mga sir, makikita nyo dito sa left upper corner, downloading. Makikita nyo dyan kapag tinapat nyo yung cursor, downloading, waiting, time is 6 minutes. Yan. Nakalagay dito kung ilang oras pa, ilang minutes yung remaining para sa pag-receive niya ng kanyang updates. So, mamaya ipapakita natin kapag completed na. So, ayan mga sir, welcome back. At completed na yung ating catalog. Kung mapapansin nyo dito, installed na. Tapos meron ng date. So, naka-install na yung ating latest catalog natin. So, tingnan natin dito. So, yan, nasa ECDIS na tayo. Ito, dalawa yan, ECDIS, Navi Planner. So, click natin Navi Planner, then ECDIS para ma-check natin. So, ito, makikita nyo, week 01, 2021 na yan. So, updated na siya. At completed na yung week 01. So, punta tayo, balik tayo dito sa Navi Planner. Then, dito ulit tayo sa status page.
Then, update natin naman yung ating mga chart. So, kanina yung update catalog. So, next natin, update chart. So, weekly pa rin yan. Click natin, update chart, then ENC. Makikita nyo, online pa rin yan. Next. Then, the others may significantly increase communication cost. Do you want to continue? Click nyo yung yes. Then, yan. Kagaya nung kanina, kung i-connect nyo sa USB o ililipat nyo sa USB yung request nyo, isalpak nyo yung USB dito sa kanyang USB slot, then i-save nyo sa disk. Pero sa atin nga, online, click natin yung finish. Send request, then finish. Yan. Close natin muna ulit yung tab na yan. Click natin close. Then, hintayin natin siyang mag-update ang kanyang chart. So, ayan mga sir, balik tayo dito sa ating ecdis. So, ayan, every time na mag-update kayo, may lalabas na chart collection is updated. So, makikita nyo yan sa dalawang ecdis nyo. So, yun yung isa natin na ecdis. At ito yung ating master. Balik tayo sa Navi Planner. So, ito yung kanina in-update natin, ENC catalog at yung ENC update. So, updated na yung ating ecdis para sa week 1 ng 2021. So, kung may mga paper chart kayo, ito yung equivalent ng ginagawa natin. Kailangan up to date yung mga chart. Ito namang ating ENC para sa ecdis, kailangan updated palagi siya. Para kung sakali may inspection, so yun ang pinaghahandaan natin. So, ayan, kung updated na yung ating dalawang ecdis, at ipapakita ko naman sa inyo. Huwag niyo kalilimutan na i-update din itong ating NP133C. Yan. ENC and ecdis Maintenance Record. So dito yung records natin para sa ating mga update. So kailangan kung updated na yung inyong mga ecdis, huwag niyong kalilimutan na i-update din ito. So nakalagay dito yung date, kung anong date nyo in-update ang inyong ecdis number 1 at number 2. So madali na yan. Ilalagay nyo lang as record. So yan.
Week 53. Ito yung pinaka-last. So ilalagay natin dito ang week 1, 2021, then download, yan, yung date, ecdis number 1 at ecdis number 2. Then weekly updates successfully, download all okay. So yan, update nyo lahat yan, lahat ng kailangan. Makikita nyo dito yung TNP, nandiyan na rin, updated na rin yung TNP natin, week 1. So ito yung para sa TNP. Lagay lang natin yung date, ganun din. Then itong readme text file. So yung iba sa next time natin i-discuss. So, huwag niyong kalilimutan yan. Every time na mag-update kayo ng inyong ecdis, palaging merong records. Para sa inspection, meron tayong ipapakita. Ayan mga sir, at completed na yung ating weekly updates para sa ating dalawang ecdis. So yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa ating channel, huwag niyong kalilimutan na pindutin ang subscribe button at ang bell icon para updated kayo sa ating mga video. So yan, nandito pa rin tayo sa China. Hihintay pa rin tayo na ating dry dock. So yun guys, maraming salamat and God bless sa inyo lahat.